So mga boss, another Honda Click tayo. So service uli. So yan, sa braking system siya mga boss. So check nyo to mga boss, oh. So sobrang dilim. So gumawa na rin tayo ng ganyang klaseng video mga boss. Honda Click din yon. So tingnan nyo to mga boss. So yan oh, dulo. So sagad. Sagad na yung kanyang preno mga boss. So baklasin natin to. Palitan natin yung fluid. I-flush natin lahat ng fluid yan mga boss. Tapos linisin din natin yung kanyang caliper mga boss. So yung kanyang braking system ay re-refresh natin mga boss. So ayan. Sobrang putik kasi taga Montalban tong may-ari nito mga boss. Tapos so ayan. Simulan natin mga boss na baklasin to. Tapos etong taas. So okay, simulan na natin mga boss. Tumalsik. Punasan agad natin yan. So yan, kulay brown. Yan, brown na yan mga boss. Napakarumi na yan sa loob. So punasan natin yung tumalsik. So ito na mga boss yung kanyang brake fluid. So yan, same pa rin mga boss kung ano yung kulay dito. Ganon din yung kulay dito mga boss. So brown na brown na, parang nagkakalawang na siya. Pero pag once na natanggal na natin yan mga boss at nakita na natin yung laman dito, sobrang buo-buo na yan o sobrang dilim na o sobrang labo na niyan mga boss. So i-drain muna natin to. So yan mga boss, drain natin siya gamit tong syringe. So malaking syringe yan. So dito makikita natin na medyo malinaw pa siya. Pero pagdating dito, yan, malabo na mga boss. Tapos check natin yung loob. So yan oh. So sobrang dumi. Brown na brown na yan mga boss. So mamaya lilinisan natin o bubugahan natin yung part ng banda dyan sa salamin. So lalabas dyan yung mga umido o yung nagbuo-buo mga boss.
So dito mga boss, okay na. So yan, luminaw na siya. At dito mga boss, okay na rin yung ating salamin dito. So yan, yung pinaka-gauge ng ating oil, so brake oil. So ito, lilinaw pa ito mga boss mamaya dahil yung langis dyan ay i-bleed natin papababa para yung mga na-stuck na langis dun sa ating hose ay doon bababa mga boss. Kung may mga dumi dyan sa ating hose ay i-bleed naman natin dito. So yan, sa ating caliper. So yan mga boss, pag natanggal na natin yung ating gulong, at kailangan natin ng 8 mm mga boss. So para matanggal natin itong caliper natin, tanggalin natin to. So yan, kailangan natin ng 8 mm para matanggal natin yan mga boss. So yan, okay. So yan, natanggal na yung ating brake pad. So yun yung ating brake pad mga boss. Okay pa naman, makapal pa naman. So itong brake pad na to mga boss, stock to. So napalitan ko na rin kasi dati to. So stock brake pad. So ito yung pares niya. Okay pa naman. So yan, hugutin natin to mga boss. Okay. So yan. So tanggalin natin to. So sunod mga boss, lagyan natin ng oil yung sa taas natin, tapos i-pump natin para malabas natin tong piston. Pa-pump natin yung ating brake doon, ating brake lever para lumabas tong piston. So yan, maangat na yung ating piston mga boss. So hintayin lang natin matanggal yan mga boss. So ilalabas niyan. So yan, pwede na natin ilain to. Okay. So yan yung loob oh. Sobrang dumi nung langis dyan sa loob. So yan yung ipapump natin. Lalagyan na natin ng brake fluid doon sa taas para pumasok dito yung bagong langis mga boss. O yung bagong brake fluid.
Ayan. Ano ba ito? So yan o. So brown na brown yung brake fluid natin sa loob. Ang sunod mga boss, ipapump natin. So yan. Hanggang sa bagong langis na yung pumunta dyan o yung pumasok dyan mga boss, lalabas dyan. So yan mga boss, nalinis na natin to. Na-flush na rin natin yung oil na luma dyan. Pati itong piston natin. So nalinis na rin natin yan. Gawin natin mga boss, ibaon lang natin pabalik do sa loob.
Sabihin na patay na yung tao, hintayin mo muna mag 24 oras kasi may posibilidad pa na mabuhay yan. Hanggat wala pang 24 oras. Pero iba isang linggo na, no? Isang linggo na patay, mabubuhay pa yun.
Ayan, okay.
May ilibing na nga eh.
So naibalik na natin sa loob. Okay, so sunod magbe-bleed tayo mga boss dito para mawala yung hangin.
Mga sinabi na hindi nagbabalsamo. Oh, binuksan.
Pero lagyan muna natin ng oil yan dito mga boss sa loob.
A Naivasha man threw mortuary attendants into a panic, forcing them to flee the morgue.
So yan.
You know, nagbabase kasi sila sa ganyan eh.
And then I heard music. When I opened my eyes, I knew where I was. I knew I was in Charlotte found herself outside her body, observing the frantic effort to save her.
Yan, no? Yung matanda na. Kasi maayos yan eh.
Surrounded by the scent of heavenly flowers, I was above my body. I could smell. He was buried alive in a cemetery.
Eh, paano kung naka 5 segundo ka doon?
Lucky for him, angels come in all shapes and sizes.
Di 5 minuto ka na dito.
And this one was in the form of a woman visiting her family's tomb.
O, 1, 2, 3, 4, sa mundo, limang dimensyon. Eh, yung dito, 5 minuto na.
Hearing strange noises, she alerted the authorities.
Eh, dineclare ka ng patay.
The man was partially freed from the ground and had his head and arms out, but legs still barely knocked
Binalsamo ka na ngayon. Eh, gusto mo bumalik. Hindi ka na makabalik kasi nabalsamo ka na eh.
Lawak na yun. Sabi ni ano, ni SpongeBob.
out and was left in a grave by his assailants.
Pero tamo ha, pag nananaginip ka, di ba?
Doctors rescued him and took him to the hospital.
Oo, tapos
Tumatakbo ka, di ba? Pag tumatakbo ka ganyan, hingal na hingal ka.
The Palladio's family in shock.
Diba?
They
Ganun yon.
ayoko, di ako tumuloy.
final rites a funeral as everyone watched this incredible event
<laughs> Buti na lang di ako tumatakbo. Delikado, tapos nagising ka.
Sa
right
Thank you Lord,
ano,
before their eyes.
nabuhay ako.
tutog na na.
Oh,
Started
Tutog na yung likataw mo.
thank you Lord, buhay na ako. Pag niwa, bakit niya ako sinunog?
While everyone was marveling at Paladicio unexpected revival, the
Sunog na yung likuran mo.
Sa Binondo kahapon.
doctors pointed out that such a chilling thought.
Kuya Bado.
Astig nito yung ano, silver medalist ano, na Olympian. Si Yusuf. Parang gaganda sa mga Pinoy.
Tagal ng train.
Nasa Pinoy ang magandang lahi talaga.
So, okay na to. So nalagay na rin natin yan. Tapos nalinis na rin natin tong brake pad. Sunod mga boss, lagyan natin to ng grasa pang lubricate dyan para dumudulas yan o naglalaro ng maayos yung ating brake caliper mga boss.
Buntis tapos may lakas yung asawa ng ganyan. Buntis yung asawa niya, ang laki niya ng
So lagyan natin ng onte itong nasa loob. Okay, pati ito. Konting amount lang yan mga boss. So yan.
Sabi ng bahay yan. Gusto ko siguro yan.
Akala ko maganda yung bahay kasi may gate. Saan? Malapit sa Pasero bago sa ano, Pagi. Sabi ko, ganyan. Yung pintuan dito, lagos dito. Pintuan din dito sa gilid. Eh, ayaw niya kasi siyang baboy.
Ayaw niya kumain.
Maselan.
Sarap nga yan.
Oh, so,
So yan mga boss, okay na. Na-bleed na natin siya. So clear na rin yung ating oil dito. Tapos yung ating salamin, so yan. Clear na rin yan mga boss. Tapos okay na yung play. So yan.
Okay na yung play ng ating brake lever. Tapos ito yung ating mga rubber, yung takip. Tapos syempre yung ating, so yan yung ating brake caliper mga boss. So okay na. Sunod mga boss, tatakpan na lang natin. So dito meron naman siyang limit mga boss kung hanggang saan lang talaga yung oil. So yan, makikita natin yung guhit na yan. So hanggang dyan yung ating oil.
Pagod na yung mata mo na.
So takpan natin. So yan. Tapos yung ating to, lagay din natin to. Sunod yung ating takip mga boss.